Nasa Maria Orosa na tayo. Dito na, sa gilid ang redevelopment. Yung bagong redevelopment nakataas. Mababa lang to. Tumaas siya. Wow, ganda. Kita na dito sa Finance Road ang Rizal Park Redevelopment. Yung update natin. Magkakatabi lang tong mga museum dito. Ito yung National Museum of Fine Arts, ah, National Museum of Anthropology, at nandun ang National Museum of Natural History. Yan ang i-update natin, yung Rizal Park Redevelopment. Yan, tara, puntahan natin dun. Yan ah. Nasa Maria Orosa na tayo. Dito na, sa gilid ang redevelopment. Yung sa ayos. Ayan. Ayan. Ah, meron na mga namamasyal. Tara, pasok tayo doon. Siyempre, nandun ang monumento ng pambansang bayani ng Pilipinas, si Doktor Jose P. Rizal. Dito tayo pupunta. Ayan, titingnan natin. Pasok tayo dyan mamaya. Okay. Dito tayo papasok. Ayan. National Museum of Natural History. Ito mamaya rin. Puntahan natin. Ang dami mga ano, poste. Hindi yun. Nandun ang Taft Avenue.
Na. Libre lang ang entrance. Magpakita lang kayo ng isang valid I D. Ito yung entrance. Ah, pwede ka pala mag-deposit ng ano dito, mga bag. Ayan. Ayan. Talaga. Ang ganda nitong gem trees from Sibalom, Antique. Ginawa niyang mga dahon yung mga gems. Galing. Ang dami pa niyan. Ayan pa. Gem trees ang tawag. Ah, ganito pala dito. Mga hallways. Kasi isa. Ayan, meron pa mga floors. Ayun. Mga ano to, six floors. Ganda ng mga ilaw. Ah, ito. Kailangan. Na-preserve na ano, monkey eating eagle. nineteen ano pa o nineteen seventies pa. Ganyan kalaki. Ito pa yung isa na preserved. Monkey eating eagle. Tinuy anong pangalan. Ito. Galing ng Bislig, Surigao del Sur sa Mindanao. ninety-nine centimeter ano niya? Taas niya. Babae pa. Tara, tingnan natin. Ayun. Wow. Ang ganda oh. Ito, ganito yung mga nasa ibang bansa. Ah, may ano, elevator, glass din. Tarsier.
Ano tayo? Ayun, yung mga floors pa. Ito tayo.
May babaan din dito, diba? Ang dami.
Ito naman, eagle. Art exhibit.
Oh, I think that's where the elevator goes. Goes to the top floor.
Ayun.
Basically.
Ganda na ano nito, no? Design niya. Ayan, may ano pala, may walkway, oh. At yung isa pala yung Tamaraw. Kaya tayo. Ito na lang, nagkaroon tayo ng ganito. Ang ganda. Napapaligiran to ng isang building. Eagle. Um, picture. At ito pa. Ayan. Tamaraw. At tarsier. Ito.
Akyat tayo doon. Si, si ano to ah, Iza Calzado. Akyat tayo. Teka lang, parang ano. Okay. Ayun. Ang ganda.
Oo.
Tingnan natin sa pangan mga hanggang fifth o six floors. Ito yung maganda yung pagkakagawa. Third level na to. Excuse. Pinatuktok na. Isa pa pala. Ah, meron pa pala sa ano? Sa baba. May basement pa. Hmm. Isang floor pa. So, ayun, dami nakasakay. Ayan. Oh, punta kayo dito mga kabayan. Oh. Ang ganda. Pasyal-pasyal kayo. Parang nasa Europe. Hmm. Tara, punta tayo sa Liwasang Rizal ang tawag. Ayan. Ah. Tingnan muna natin to.
Ano to? Wala nakalagay na ano eh. Uh, basta ganito lang. Saan ba tayo pupunta? Ang haba. Ito na. Tingnan natin. Yun. Medyo mainit nga lang. Ganda ng architecture. I-rebuild pala tong building ng Natural Museum. nineteen forty-six pa pala. Yun, ang dami mga estudyante. National Museum of Natural History. Ayan, ang bagong redevelop. Para mas maraming ano pa, mga puno, ang init. Saya ng mga estudyante, no? Ah, pwede ka na pala makalabas galing dun sa ano, sa building. Pwede dyan. Ayan, laki ng ginanda, no? Ano lang siya, yung semento. Pero yung mga gilid, mga bricks. Parang, anong tawag doon? Vegan tiles. Yan. Yun o, nasa tapat ako ng mga puno, ang lamig. Pag doon ka, ang init. Wala na yung rebulto ni Lapu-Lapu. Ayan, ang ganda na.
Bandang hapon maganda mamasyal dito, hindi tanghali. Ngayon na yung ano, Taft Avenue, Padre Burgos at L R T one. Banda dito ang relief map. Yan, wala na. Nandun ang monumento ni Doctor Jose Rizal. Yan. Ito yung background, no? Yung Torre de Manila. Ayan. Nakapagtayo ng ano, condominium. Ito. Sana magtanim pa dito ng mga puno. Ah, baka magkakaroon ng ano doon, entrance, oh. Merong ano eh, kalsada papunta doon sa Taft Avenue. Work in progress pa. Yan, hindi pa pwede doon. Ah, nakadugtong siya sa ano, National Museum of Anthropology. Ayan. May ginagawa na rin doon, inaayos na rin. Ayan na yung Maria Orosa Street. Tanim ng mga ano, ng mga parang palm trees. Ah, balik na tayo, napakainit. Doon nakasilong lahat sa National Museum of Natural History. Nandun yung mga tao. <laughs> Ayan. Sobrang init pag puro semento. Ah, doon tayo tayo. Hindi pa tapos yung mga ano dito, redevelopment. May mga ginagawa gawa pa. Ayan. Ito mga bagong tanim lang. Ah, para naging ano to ah, Beverly Hills na. Daming tinanim oh. May meron pa mga ano, mga brace, suporta.
Ang tindi ng init ng araw. Yan ang update natin dito sa Rizal Park Redevelopment. Ayan. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like at comment na kayo mga kabayan. Kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Ganda oh.
Ayan na, sir.